Sa isang maliit na silid-aralan sa bayan ng Lipa, Batangas, puno na ang pisara ng mga numero at matematikal na simbolo ng si Aling Vera, isang guro sa elementarya, ay lumingon sa kanyang mga estudyante na may malalim na pagtingin. Sa araw na iyon, may mabigat siyang nararamdaman na hindi niya matukoy ng eksakto. Nakakamay ang chalk, pinagmamasdan niya ang bawat maliit na mukha, ang ilan ay masigasig, ang iba naman ay tila nawawala sa isip, at inaalala ang mga karaniwang ekspresyon ng kanyang mga estudyante. Ngunit may isang bata na talagang kumukuha ng kanyang pansin, at nagdudulot sa kanya ng kakaibang pangamba, si Ferdy, isang sampung taong gulang na estudyante, ay kilala sa kanilang paaralan dahil sa kanyang talino, malikhaing isipan, at magandang pag-ugali. Palagi siyang aktibo, mausisa at mabait. Ngunit sa umagang iyon, kakaiba ang kanyang kilos. Mahigit dalawang oras na ang lumipas simula nang magsimula ang klase, ngunit siya ay nakatayo pa rin sa tabi ng kanyang mesa, maingat na sumusulat sa kanyang kwaderno habang tahimik na nakikinig sa bawat salitang binibigkas ni Aling Vera. Hindi siya pagod o nalilito, sa halip, ayaw lang niyang umupo. "Ferdy, anak, pwede ka nang umupo para komportable ka," mahinahong sabi ni Aling Vera, gamit ang tono na para sa mga estudyante niyang pinagyayaman at minamahal. Tumingin si Ferdy sa kanya at pilit ngumiti, ngunit ang ngiti ay mahina, mabilis at tila pilit lang. "Ayos lang po, Ma'am Vera. Mas gusto ko po to, nakakatulong na parang nagra-stretch ang likod ko," sagot niya, bahagyang ngumiti habang inuurong ang balikat. Napikit si Aling Vera ng bahagya, nahahalata ang may tinatagong ibig sabihin sa simpleng sagot na iyon. "Sigurado ka? Mas madali naman maghawak ng kwaderno kapag nakaupo at mas mabilis ang pagsusulat." "Mabilis po, ma'am. Sigurado po," mahina niyang tugon habang iniiwas ang tingin. Napansin ni Aling Vera na may ilang mga bata na nagpalitan ng mga tingin na puno ng pagtataka. Sino ba naman ang pipiliing tumayo buong klase? Ngunit pinili niyang huwag na muna magtanong, baka laro lang ito ng mga bata o isang kakaibang paraan ni Ferdy para maging komportable. Nang tumunog ang kampana na tanda ng pagtatapos ng klase, palihim na nilapitan ni Aling Vera si Ferdy. "Ferdy, aalis ka na ba pauwi?" "Opo, ma'am. Siguro nasa labas na po si tatay," sagot ng bata habang mabilis na isinara ang kanyang kwaderno. "Ah, karaniwan, si nanay ang sumundo sa'yo, hindi ba?" Tanong ni Aling Vera, bahagyang nagulat. "Wala po si nanay, nakaduty siya sa probinsya, babalik daw siya pagkatapos ng ilang araw. Kaya ngayon, kasama ko lang si tatay," sagot ni Ferdy, napataas ang kilay ni Aling Vera. Kilala niya si Nanay Raisa, na laging masayahin at palakaibigan sa mga magulang sa pintuan ng paaralan. Si tatay naman? Halos hindi niya ito nakikita kaya hindi niya matukoy. "Sige, anak.
Ito, yung pagtayo mo ba ay laro lang o may pinagdadaanan ka? Hindi nagdalawang isip si Ferdy, wala po, ma'am. Mas komportable lang talaga po ako kapag nakatayo. Medyo masakit kapag nakaupo, pero lilipas din po, okay, anak. Ingat ka ha. Alam mo namang nandito lang ako palagi para sa'yo, opo, ma'am. Tatay ko kasi ayaw maghintay, sagot niya, biglang nagmadaling maglakad palabas ng silid. Tinignan siya ni Aling Vera habang naglalakad, kakaiba ang kilos niya. Maiksi ang mga hakbang, maingat, parang sinusubukang iwasang sumakit ang likod niya. Ang likod niya ay tuwid na tuwid at tila pilit ang bawat galaw. May mali, sa pintuan ng paaralan, nakita ni Aling Vera si Tatay Ferdy, isang matangkad na lalaki na may matindi at seryosong mukha. Nakasuot ng itim na polo at maong na pantalon, may dala-dalang aninong nag-udyok ng takot at pagkabahala. Agad na lumapit si Ferdy sa kanya, hinawakan ang kamay ng kanyang ama, at nang magkasama silang naglakad palabas ng paaralan, dumaloy sa dibdib ni Aling Vera ang isang malamig na kirot. May hindi maipaliwanag na pangamba ang bumalot sa kanya. Kinabukasan, nang pumasok siya ng mas maaga sa paaralan, muling nakita niya si Ferdy na nakatayo pa rin sa tabi ng kanyang mesa, sumusulat ng tahimik, ngunit ang mga mata ay nagkukubli ng sakit at pagkalito. Hindi niya ito pinilit na umupo sa klase, ngunit nang nagkaroon ng recess, inalok niya itong mag-usap sa isang sulok. Ferdy, pwede ba tayong mag-usap sandali? Tanong ni Aling Vera ng mahinahon. Opo, ma'am, sagot niya. Pwede kang umupo kung gusto mo, alok niya. Mas gusto ko po na tumayo, sagot ni Ferdy, halos pareho ng tono kagabi. Napailing si Aling Vera at sinubukang baguhin ang diskusyon. Alam mo, minsan nakakatulong na magbago ng posisyon para maibsan ang sakit at mapanatili ang gising. Pero sigurado ka ba na walang gustong umupo kahit sandali? Napabuntong hininga si Ferdy at yumuko ng bahagya. May sakit po sa likod kapag nakaupo ako, ma'am. Hindi ko po gustong magpakapabigat, nasaktan ka ba? Naipit o nabagsakan? Tanong ni Aling Vera. Hindi po, ma'am. Para lang po siyang masakit sa likod. Hindi ko po alam kung bakit. Napatingin siya sa kanyang mga paa, at sa di inaasahang pagkakataon, muntik nang sabihin ang isang bagay, ngunit pinigilan ang sarili at pilit na ngumiti. Masasanay po akong tumayo, napatingin ako sa'yo, Ferdy. May gusto ka bang sabihin? Pwede mo akong pagkatiwalaan, ha? Kung may problema, nandito ako para tulungan ka. Hindi po, ma'am. Wala pong ganun, sagot niya ng mabilis, halos parang nagtanggol sa sarili. Naiintindihan ko, sabi ni Aling Vera, ngunit hindi niya maiwasang mag-alala. Lumipas ang ilang araw, at ang kakaibang pag-ugali ni Ferdy ay hindi nagbago. Nakatayo siya buong klase, may mga palatandaan ng sakit sa kanyang mukha, at tila may tinatago. Isang umaga, nagpasya si Aling Vera na kumilos. Dinala niya ang kanyang mga alalahanin sa punong guro, si Gen Marina, nakilala sa kanilang paaralan bilang isang matalino at mahinahong babae. Marina, seryoso ito.
May nararamdaman akong hindi tama, sabi ni Aling Vera habang naghahalubilo sa opisina ng punong guro. Si Ferdy ay tumatayo buong klase, sinasabi niya na may sakit siya sa likod, pero ayaw niyang umupo. Tinanong ko siya, at sinabi niyang yung sakit ay dahil sa ginagawa nila ng tatay niya. Napatingin si Gen Marina ng malalim. Sino ba ang tatay niya? May alam ka ba tungkol dito? Hindi ko siya madalas makita. Pero kapag kasama ni Ferdy, matindi ang galaw ng lalaking iyon. Parang may tinatago, nagpasya silang ilagay ang isang maliit na recorder sa bag ni Ferdy. Kung may sasabihin siya sa bahay o may kakaibang pag-uusap, malalaman natin, paliwanag ni Ian Marina. Sa mga sumunod na araw, napakinggan nila ang mga recording. Isang gabi, narinig nila ang boses ng tatay na nagsasabing, "Ngayong gabi, ulitin natin yan." At si Ferdy, na may pagod at takot na boses, ay sagot, "Tatay, masakit po. Hindi ko na kaya." Ang mga boses ay nagtagpo sa isang usapan na puno ng takot at pangamba, na puno ng lungkot at galit si Aling Vera. Hindi ito tama, Marina. Kailangan nating gawin ang tama, ngunit bago sila makagawa ng hakbang, may isang bagay na dumilim sa kanilang isipan, isang tanong na magpapabago sa lahat, paano kung mali ang kanilang mga hinala? Paano kung may ibang dahilan ang mga sakit ni Ferdy, at sa likod ng bawat lihim ay may isang kwento na naghihintay na mabunyag? Sa umagang sumunod, bumalik si Aling Vera sa paaralan ng maaga, dala ang mabigat na pakiramdam na tila umaalon sa kanyang dibdib. Habang naglalakad siya sa pasilyo ng Liseo ng Lipa, napansin niyang dahan-dahang pumapasok si Ferdy, nakatayo pa rin sa tabi ng kanyang mesa na parang may ginuguhit na invisible na linya sa sahig na ayaw niyang tawirin. Ang kanyang mga hakbang ay maiksi at maingat, para bang umaalingasaw ang bawat hakbang ng kirot sa kanyang katawan. Nang makita siya ni Aling Vera, nilapitan siya ng bata at mahina nitong bulong, "Mas masakit po ngayon, Ma'am Vera, pero tatagal din po ito. Tatayo po ako," tumango siya, pilit na ngumiti, "Sige, anak. Tatayo ka lang kung saan ka komportable. Tandaan mo, nandito lang ako." Sa oras ng recess, habang ang mga bata ay naglalaro sa bakuran, palihim na nilapitan ni Aling Vera ang bag ni Ferdy. Tahimik niyang inalis ang maliit na recorder na ipinako nila sa loob nito. Malalim ang kanyang hininga habang hawak ang aparato, para bang sa bawat pagpasok ng hangin ay may dalang pangamba ang kanyang puso. Dali-dali siyang naglakad patungo sa opisina ng punong guro, si Jen Marina, na nakaupo na sa kanyang lamesa, nakatitig sa labas ng bintana na para bang pinag-iisipan ang bawat ulat na naririnig. "Narito na," sabi ni Aling Vera habang inilalabas ang recorder. "Makikinig tayo at malalaman natin kung ano ang nangyayari." Pinindot ni Ken Marina ang play button. Sa umpisa, mga tunog lamang ng klase, kaluskos ng upuan, tawanan ng mga bata at mahihinang usapan.
Ngunit nang kumalapit sa pagtatapos ng klase, narinig nila ang mababang boses ng isang lalaki, malamig at matindi. "Ngayong gabi, ulitin natin ito," mariing sabi ng lalaki. "Mama, tatay, masakit po, hindi ko na kaya." Sagot ni Ferdy ng pagod at may halong takot. Naging palitan ito ng mga salita na puno ng pangamba, pagtatakip, at utos na huwag magsabi. "Kung masabi mo ito, mapapahamak tayo," babala ng lalaki. Napangiti si Aling Vera, ngunit walang kasiyahan ang ngiting iyon. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha ng galit at awa. "Hindi ito tama, Marina. Hindi natin pwedeng palampasin ito." Ngunit bago pa sila makagawa ng hakbang, may naglaho sa kanyang puso, isang tanong na sumalubong sa kanyang isipan, paano kung may hindi sila nakikita? Paano kung may ibang dahilan ang lahat ng ito? Sa isang maliit na baryo sa bayan ng Tanauan, umusbong ang isang kakaibang kwento ng katotohanan at panlilinlang. Ang mga lihim ng isang pamilya ay unti-unting bubukas, at sa likod ng bawat pinto ay may mga sagot na mas nakakatakot kaysa sa mga tanong. At sa pagtatapos ng araw, si Ferdy ay hindi lang isang batang nagtatago ng sakit, kundi isang bata na may dalang lihim na kailangang tuklasin, isang lihim na magpapabago sa lahat ng kanilang buhay. Ngunit ang pinakamahalagang tanong ay nananatiling nakabitin. Ano ba talaga ang nangyayari sa likod ng mga pinto ng kanilang tahanan? At hanggang kailan tatagal ang katahimikan bago lumabas ang katotohanan? Sa dilim ng gabi, isang anino ang lumalapit sa bintana ng silid ni Ferdy, at sa kanyang mga matang pilit na nagpapanggap na mahimbing ang pagtulog. May lihim siyang pinanghahawakan, isang lihim na magpapabago sa kanyang mundo magpakailanman. Sa pagbukas ng unang sinag ng araw sa bayan ng Lipa, ang mga mata ni Ferdy ay muling nagbukas ng may pait na di maipaliwanag. Hindi man siya tuluyang nakatulog ng mahimbing kagabi, pilit niyang ginamit ang bawat hibla ng lakas upang harapin ang araw na puno ng mga tanong at takot. Sa kanyang suot na puting polo na may bahid na dumi sa manggas at simpleng maong na pantalon, kasama ang medyas na may mga lamat sa daliri, dahan-dahan siyang bumangon mula sa kanyang kama. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng lumang tsinelas na halos mabiyak na, tila sumasalamin sa kanyang pagod at hirap. Sa silid-aralan, si Aling Vera ay muling naghanda ng mga gamit para sa klase habang pinagmamasdan si Ferdy mula sa malayo. Nakita niya ang bahagyang pag-alog ng katawan ng bata sa bawat hakbang, ang kanyang mga kamay na palihim na nilalaro ang zipper ng bag na para bang may tinatagong lihim doon. Ang kanyang damit ay simpleng puting polo, medyo kulubot sa ilang bahagi, at palaging maingat ang kanyang pag-aayos ng mga bagay sa mesa. Nang magsimula na ang klase, muling tumayo si Ferdy sa tabi ng kanyang mesa. May bahid ng sakit sa kanyang mga mata, ngunit matyagang sumusulat sa kwaderno. Hindi siya sumagot ng maayos sa mga tanong ng guro, at madalas siyang tumingin sa bintana, tila naghahanap ng lakas mula sa labas. Sa gitna ng klase, napansin ni Aling Vera ang kakaibang tingin ni Ferdy sa labas ng bintana. May isang lalaki na nakatayo sa gilid ng paaralan, may suot na itim na jacket at maong na pantalon na parang nagmamasid ng lihim.
Ang kanyang mukha ay matalim, may bahid ng galit at pangamba. Ang lalaking ito ay si Mang Olan, ang ama ni Ferdy. Ang kanyang presensya ay nagdudulot ng takot hindi lamang kay Ferdy, kundi pati na rin kay Aling Vera. Habang tumatagal ang klase, naramdaman ni Aling Vera ang pagtaas ng tensyon sa silid-aralan. Ang mga estudyante ay tahimik, halos hindi makagalaw, at si Ferdy ay patuloy na nakatayo, nakapikit ang mga mata, pilit binibigyang lakas ang sarili upang hindi mapansin ang sakit sa likod. Sa break, nilapitan ni Aling Vera si Ferdy at dahan-dahang hinawakan ang kanyang balikat. "Anak, gusto kong malaman mo na nandito lang ako para sa'yo. Hindi ka nag-iisa." Tumango si Ferdy ng may konting luha sa mga mata, ngunit hindi niya maipahayag ang kanyang nararamdaman. Pagkatapos ng klase, pinuntahan ni Aling Vera ang opisina ng punong guro, si Gen. Marina. "Marina, may nakita akong kakaiba. Si Mang Olan ay nagmamasid sa labas ng paaralan, parang may itinatago. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa niya, pero nakakatakot," bulalas ni Aling Vera. "Mag-ingat tayo, Vera. Kailangan nating planuhin ang susunod na hakbang," sagot ni Gen. Marina, na may seryosong tingin. Dahil dito, nagpasya silang humingi ng tulong sa barangay upang masubaybayan ang kilos ni Mang Olan. Ngunit isang gabi, habang tahimik ang buong bayan, may mga naglalakad na mga anino sa mga madilim na kalsada, may mga lihim na binabalot ang kanilang mga puso. Sa bahay ni Ferdy, habang natutulog ang lahat, si Mang Olan ay tahimik na lumalakad sa likod ng kanyang anak, pinagmamasdan ang bawat galaw ng bata. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng isang lihim na sakit at galit, at sa kanyang kamay ay may hawak na isang maliit na kahon na puno ng mga bagay na tila may kahulugan sa kanilang pamilya. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang tanong na pumipilit na sumagi sa isipan ni Aling Vera: ano ba talaga ang naganap sa likod ng mga pinto ng tahanan ni Ferdy? At hanggang kailan tatagal ang pagbabantay sa isang batang nagtatago ng lihim na kapwa mahirap unawain at masakit? Habang papalapit ang gabi, ang mga bituin ay parang nagtatago sa likod ng mga ulap, at sa dilim ng kalangitan ay may isang lihim na naghihintay na mabunyag, isang lihim na maaaring magbago ng lahat, at si Ferdy. Ang batang matapang na kahit pa may sakit at takot ay patuloy na lumalaban. Ngunit sa likod ng kanyang mga mata ay may isang pangarap na sana ay mapawi ang lahat ng unos sa kanyang buhay, ngunit ang kwento ay hindi pa tapos. Ang susunod na kabanata ay magdadala ng mas matindi pang pagsubok, mas malalim na mga sikreto, at mas mapanganib na laban. Sino ang tunay na nagtatago sa likod ng mga anino? At paano makakatulong si Aling Vera upang iligtas si Ferdy mula sa madilim na dilim ng kanyang mundo? Hanggang dito na muna. Sa susunod na yugto, bubuksan ang mga pinto ng katotohanan na matagal nang pinipigil.
Handa ka na ba? Sa pagsapit ng hapon sa bayan ng Lipa, ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng mga bundok ng Ihi, Malarayat, nag-iiwan ng gintong liwanag na sumasalamin sa mga bubong at naglalakihang puno ng niyog. Sa loob ng silid-aralan, si Aling Vera ay nakaupo sa kanyang lamesa, pinagmamasdan ang mga estudyante habang abala sa kanilang mga gawain. Ngunit ang kanyang puso ay hindi mapakali, lalo na't palagi niyang nakikita sa tabi ang batang si Ferdy, na tila may daladalang bigat na hindi niya maalis. Si Ferdy ay nakasuot ng puting polo na bahagyang lumambot sa mga gilid, at isang pares ng simpleng tsinelas na may mga gasgas at pilas na parang sumasalamin sa kanyang paglalakbay sa buhay, maraming sugat at lamat, pero patuloy na tumatayo. Ang kanyang buhok ay medyo magulo na parang hindi na niya nabigyan ng pansin dahil sa mga pinagdadaanan. Ang mga mata niya ay matalim pero may mga sandaling tila naglalaman ng kalungkutan at takot. Isang araw, sa gitna ng klase, napansin ni Aling Vera ang kakaibang pagkilos ni Ferdy. Hindi tulad ng dati, hindi siya tumayo, bagkus ay nakaupo ng tahimik, pilit iniiwas ang tingin sa ibang mga estudyante. Ngunit halatang may kirot siya sa pag-upo, madalas niyang yayakap ang kanyang sarili habang sinusubukang itago ang sakit sa kanyang likod. "Ferdy, anak, ayos ka lang ba?" Tanong ni Aling Vera, dahan-dahan nilalapitan ang bata. Napatingin si Ferdy, halos nagtataka kung dapat ba siyang magtiwala, ngunit sa huli ay yumuko siya at mahina ang bulong, "Masakit po talaga, ma'am. Pero susubukan kong maging matapang." Ang mga salitang iyon ay tumagos sa puso ni Aling Vera na parang tinuhog ng matalim na punyal. Hindi niya maipaliwanag ang sakit na nararamdaman niya para sa batang iyon, hindi lamang dahil sa pisikal na kirot, kundi dahil sa pinipiling katahimikan ni Ferdy sa kabila ng lahat. Pagkatapos ng klase, nilapitan ni Aling Vera si N. Marina, ang punong guro ng paaralan na nakaupo sa kanyang opisina, abala sa pag-aayos ng mga papeles. "Marina, may bago akong napansin kay Ferdy. Mas madalas na siyang sumasakit, at tila may pinagdadaanan siya sa bahay," sabi ni Aling Vera, may halong pag-aalala. "Alam ko, Vera. Napakinggan ko na rin ang mga usapan sa barangay. May mga bagay na dapat nating alamin ng mabuti. Ngunit kailangan nating maging maingat," sagot ni Jeff Marina habang nagtatakip ng ngiti na pilit tinatago ang kanyang pagkabahala. Nagpasya silang matulog na rin ang mga gusot sa kanilang isipan at magplano ng isang maingat na hakbang upang matulungan si Ferdy. Sa gabing iyon, habang tahimik ang buong bayan, si Aling Vera ay naglakad sa ilalim ng malamlam na ilaw ng poste, dala ang mga dokumento at mga tala tungkol sa kaso ni Ferdy. Sa kanyang pag-uwi, naisip niya ang mga kwento ng mga bata sa kanilang baryo, mga kwento ng katatagan, pag-asa, at minsan, ng mga lihim na hindi madaling ilahad. Napangiti siya ng bahagya, na para bang ang kanyang pagod ay nagbibigay ng bagong lakas para sa hamon na kanyang haharapin. Ngunit habang siya'y naglalakad, may isang anino sa kanto ng kalsada na mabilis na lumihis sa dilim.
Ang mga mata nito ay malamlam, puno ng lihim, at tila nagmamasid sa bawat kilos ni Aling Vera. Isang paalala na sa likod ng mga ngiti at tapang, may mga panganib na nagkukubli. Pagdating sa bahay, niligpit niya ang mga dokumento at umupo sa kanyang maliit na balkonahe. Tumingin siya sa bituin na unti-unting naglalabas ng liwanag sa madilim na kalangitan. "Ferdy," bulong niya, "hindi kita pababayaan. Lalaban tayo hanggang sa makamit mo ang hustisya." Ngunit sa puso niya ay may isang tanong, sino ba talaga ang tunay na kaaway? At hanggang kailan tatagal ang kanilang laban sa isang dilim na pilit nililihim? Ang sagot ay nakatago pa rin sa mga anino ng gabi, naghihintay na mabuksan sa tamang panahon. Sa susunod na yugto, sisilipin natin ang mga lihim na bumabalot sa pamilya ni Ferdy, ang mga taong nasa likod ng mga anino, at ang matinding katotohanang magpapabago sa buhay ng lahat. Handa na ba kayo? Sa unang hapon ng tag-init sa bayan ng Lipa, ang hangin ay may bahid ng amoy ng niyog at sariwang damo. Sa isang sulok ng paaralan, si Ferdy ay tahimik na nakaupo sa ilalim ng lilim ng isang malaking punong mangga. Nakasuot siya ng puting polo na bahagyang may mantsa sa manggas, at isang pares ng lumang tsinelas na tila naglalakbay na kasama niya sa bawat araw na puno ng pagsubok. Ang kanyang mga mata, na dati puno ng sigla, ngayon ay may mga aninong nagpapahiwatig ng pagod at kalungkutan. Dito, sa malayong lugar mula sa maingay na silid-aralan, nakatagpo niya si Aling Vera. Ang guro ay nakasuot ng simpleng blusa na bahagyang nakabukas sa liig, at maong na palda na may buton sa harap. Sa kanyang mga daliri ay kumikislap ang isang payak na pulseras na gawa sa kawayan na binili niya mula sa isang lokal na artisan sa bayan. Ang kanyang mga mata ay malambing, ngunit may taglay na determinasyon na tulungan ang batang ito sa kabila ng mga pagsubok. "Ferdy," mahinahong tawag ni Aling Vera, "alam kong mahirap ang pinagdadaanan mo, pero nandito ako para sa iyo. Hindi ka nag-iisa." Tumango si Ferdy, at sa kanyang mga labi ay may munting ngiti na tila sinisikap pigilan ang luha. "Salamat po, Ma'am Vera. Minsan, gusto ko nang sumuko, pero naaalala ko yung mga aral ninyo. Kaya tuloy-tuloy lang ako." Habang nag-uusap sila, napadaan ang ilang mga estudyante ng kanilang paaralan na nag-uusap at nagtatawanan. Ngunit ang mundo nina Ferdy at Aling Vera ay tila isang lihim na isla, hiwalay sa ingay at gulo, ngunit sa kabila ng katahimikan, may isang anino na palihim na sumusunod sa bawat galaw ni Ferdy. Si Mang Olan, ang ama ng bata, ay nakatayo sa malayo, nakatingin ng matalim at may halong galit. Nakasuot siya ng itim na jacket na may mga batik ng alikabok, maong na pantalon at sapatos na may gasgas. Ang kanyang mukha ay may matitigas na linya at malamlam na mga mata na puno ng lihim. Sa loob ng bahay ni Ferdy, may isang lumang kahon na puno ng mga kahoy na nililok ni Mang Olan. Dito niya inililihim ang kanyang mga plano at mga pangarap na hindi niya matimyas na maipahayag.
Ngunit ang kahon na ito ay naglalaman din ng mga alaala ng isang pamilya na unti-unting nagkakawatak-watak. Isang gabi, habang si Ferdy ay nakahiga sa kanyang kama, may bahagyang pagbukas ng pinto. Pumasok si Mang Olan ng tahimik, dala ang isang maliit na kahon na mailihim na nakatago. "Anak," mahina niyang bulong, "kailangan nating pag-usapan ang mga bagay na hindi mo pa naiintindihan." Tumayo si Ferdy, may halong takot at pag-asa sa kanyang mga mata. "Tatay, gusto ko nang malaman ang totoo. Hindi ko na kaya ang itago pa." Ngunit bago pa man magsimula ang pag-uusap, may kumatok sa pinto. Si Aling Vera at si Gen Marina ang pumasok, dala ang mga dokumento at mga plano upang tulungan ang pamilya. Ang silid ay napuno ng tensyon at mga tanong na naghihintay ng sagot. Sa harap ng lahat, ang mga lihim ay unti-unting mabubunyag at ang tunay na mukha ng pamilya ay mahaharap sa katotohanan. Ngunit ang tanong pa rin ay nananatiling nakabitin, ano ba talaga ang nangyayari sa likod ng mga pinto ng tahanan nila Ferdy? Hanggang saan ang tatanggapin ng isang pamilya ang katotohanan? At sino ang tunay na panalo sa laban ng pag-ibig, takot, at pagtataksil? Sa susunod na yugto, sisilipin natin ang mga lihim na bumabalot sa tahanan ni Ferdy, ang mga sugat na hindi nakikita, at ang pag-asa na kumikislap sa dilim. Handa na ba kayo?